Maghugas ka muna! Napakadungis na bata! Ilagay niyo ang bag mo sa kwarto! Sabi maghugas ka muna! Ano bang ginawa niyo sa paaralan at sobrang dumi ng kamay mo? Ishan! Ishan! Di man lang pinatay?
Magandang hapon po, Mama.
Ang aga mo naman, Johan.
Di kasi natuloy ang aming dula-dulaan kasi ang aming guro ay nagkasakit. At alam mo ba, Mama, ako ang pinakamataas na pagsusulit sa Mathematics, English, Filipino, at ESP.
Wow, ang galing naman ng anak ko.
Oh, nandiyan ka pala, Ishan. Malapit ka na makatapos dyan.
Bobo naman. Tignan mo nga kung saan mo itinapon. Kunin mo nga. Bakit? Ha? Anong tingin-tingin mo dyan, ha? Ha? Kunin mo sabi eh. Ano? Palag ka? Ha? Ha? Oh, papalag ka, ha?
Sinaktan niya ang anak ko. Tingnan ninyo kung ilang sugat ang kanyang natamo. Turuan ninyo naman yan!
Ishan! Halika dito! Bilisan mo!
Pinunit niya ang damit ng aking anak.
Papa, huwag kang maingay, Yuan! Ano? Hindi! Nagsisinungaling siya!
Maaari ka nang umalis! Tatawag ko ang pulis!
Buti nga sa'yo!
Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na huwag ka nang makipaglaro sa batang iyon.
Pero Ma,
Maligo ka na.
Mga bata, buksan niyo ang inyong libro sa pahina 38, Kabanata 4, at babasahin natin ang istoryang Isang Libo't Isang Gabi at may susunod na mga katanungan. Nakikinig ka ba, Ishan Awaste? Pahina 38 at Kabanata 4. Ishan, maaari mo bang ibaling ang iyong atensyon?
Ishan, ang sabi ko ay pahina 38, Kabanata 4. Basahin ang unang taludtod at sagutan ang mga katanungan. Pahina 38, Ishan. Gian Escoltero, tulungan mo si Ishan. Tumingin din kayo sa inyong libro at makinig. O sige. Basahin mo ang unang taludtod, Ishan.
Ga. I. Ang mga litra ay sumasayaw, ma'am.
Katahimikan! Sumasayaw nga ba? O sige, basahin mo ang sumasayaw na letra. Gusto mo magpatawa? Labas! Lumayas ka sa harapan ko! Layas!
Saan ka na naman?
Palagi ka na lang pinapagalitan, bobo ka. Parang hindi ka nasanay.
Wala pa rin pinagbabago, parehas pa rin ng dati, ang mga libro ay kalaban niya pa rin. Ang pagbabasa at pagsulat ay parang kasalanan para sa kanya. Hindi nga niya ibinabaling ang kanyang atensyon sa klase.
Palagi niyang gustong pumunta sa palikuran. Inuuhaw ako, gusto kong pumunta sa banyo.
Baka gusto mong makita ang resulta ng kanyang sinagutan.
Wala ngang naniniwala sa kanya na kapatid niya si Johan.
Mr. Awaste, ito na ang pangalawang tungtong ng iyong anak sa third grade. Kapag ipinagpatuloy niya pa ang gawain niyang ito, ay hindi na kita matutulungan pa. Patawad. Baka nga may problema siya.
Anong ibig niyo pong sabihin?
May mga paaralang espesyal para sa mga batang espesyal.
Kikitain ko bukas ang prinsipal na bago mong papasukan at magbabayad na rin ako.
Pero Papa!
Ishan!
Kailan may di siya nawalay sa akin?
Kailangan niyang matuto. Tingnan mo! Tingnan mo kung paano siya tumingin. Anong klaseng mukha yan?
Papa! Sige na, Papa, ayoko dun. Papa, ayoko! Papa, Ma! Sabihin mo kasi Papa na ayoko dun. Mama!
Sabi ng Papa, matigas lang yung ulo. Di na ako paligoy-ligoy. At
Gumuhit kayo ng kahit ano. Magsaya kayo. Iguhit niyo ang gusto niyo kasi malaya kayo. Naghahanap ka pa ba ng inspirasyon? Walang problema. Hindi naman tayo nagmamadali.
Bakit dito ka pinag-aral ng iyong mga magulang?
Ano ibig sabihin mo?
Bakit dito ko pinag-aral? Pinuntahan ka ba?
Dito ako nakatira. Manager ang papa ko dito.
Saan ka galing? Tumawag ang iyong mama. Pumunta ka doon at hintayin mo baka tumawag muli.
Hello? Hello, Ishan? Hello? Hello, Ishan?
Ishan! Ishan, hello?
Ma'am, umalis si Ishan.
Patawad po, Papa.
देखो रातों के सीने पे ये तो झिलमिल किसी लौ से उगे हैं, ये तो अंबिया की खुशबू है बागों से बह चले जैसे कांच।
Bakit niyo pinapasok si Ishan sa paaralang iyon?
Naiba siya sa lahat.
Ano nga ba ang kanyang problema?
Ang kanyang pag-aaral at ang kanyang mga kilos, ano pa nga ba?
Para sa kanya, ang mga letra ay iba. Ang B, nagiging D. Maaari mo bang basahin to?
Paano ko ito mababasa?
Gumawa ka ng paraan!
Ano? Aanhin ko to!
Tingnan mo! Di ka sumusunod sa aking mga utos! Sumasagot ka pa! Masakit si Ishan. Hindi siya marunong kumilala sa mga letra. Ang tawag sa sakit na yan, dyslexia.
ये तो अंबिया की खुशबू है, बागों से बह चले, जैसे कांच में चूड़ी के टुकड़े, जैसे खिले खिले फूलों के मुखड़े, जैसे बंसी कोई बजाए।
Nakita mo ba si Ishan?
Paglabas po namin, hindi na po namin nakita sa kanyang higaan.
Sige, salamat.
Ang ganda na tayo.
Ika na.
Napakaraming mga tao, o sabihin natin mga bata, ang mga talento ay hindi dapat itago, maliban sa tatlo dyan. Ngayon, ang tamang oras upang sabihin ko sa inyo ang nanalo. Mr. Ishan Awashte! Ishan! Halika rito, Ishan!
Ano? Hindi! Nagsisinungaling siya!
Eh? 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 Eh?